Nilinaw ng kampo ni Senador Bongbong Marcos na wala namang silang inaakusahan ng pandaraya. Ang kine-question lang daw nila ang binuksang transparency server. Kaya hiling nila, payagan silang magsuri nito. Nasa gitna ng aksyon si Faith Del Mundo. Faith.
Hindi mabasang letra lang daw ang dahilan kung bakit binuksan ng Smartmatic ang transparency server nito sa P P C R V noong gabi ng eleksyon. Inamin ito mismo ng COMELEC pero hindi kontento rito ang kampo ni Senador Bongbong Marcos. Kahit daw kasi sabihing inayos lang ang script para mabasa ang letrang N sa mga balota, maituturing pa rin daw itong paglabag sa Automated Elections Law dahil posible nitong mabago ang galaw ng system ng server.
The word that uh, they're telling us is cosmetic. This is not cosmetic. This is something that needs to be looked into seriously. Once you break a seal, then anything can happen. Not only is it in violation of the rules, it also has everything to do with the, the manner by which uh, the system works. And if there is a break in the system, then anybody can insert anything in that particular system. We are not accusing anybody of anything. Uh,
Gusto ng kampo ni Marcos na masuri ang server ng kinuha nilang I T experts.
if that will require for us to have an I T expert take a look at the, at the network operating system, because that is the uh, nerve center of the entire system, it will be uh, well appreciated.
Ang kampo naman ni Robredo, buo pa rin daw ang tiwala sa proseso ng COMELEC. Naniniwala rin silang walang nangyaring dayaan. Tiwala rin silang hindi masyadong makakaapekto sa mga numero ni Robredo ang mga pumasok na boto mula sa overseas absentee voting.
Sana galangin natin yung proseso. Nagsalita na yung taong bayan, malinaw naman po. Ah, na lamang pa rin si Congresswoman Leni Robredo at hindi namin alam kung saan nanggagaling yung mga aligasyong to. Ah, consistent yung mga sinasabi ng ating COMELEC, ah, sinasabi ng ating mga foreign observers. Sana respetuhin ang naganap na democratic exercise.
Umaaksyon bilang Pilipino, Faith Del Mundo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.